Dahil piyesta nga ho pala din sa amin, nagluto nga ho pala ako ng kalderetang manok. Dahil luto na nga ho pala yung aming nilutong ulam, arit nagkainan na ho kami dini. Maaga nga ho pala akong ginising diyan ng aking asawa at bantayan ko nga daw ho ang kanyang niluluto. Siya nga daw ho pala ay aalis at sinita nga ho pala ng aking pinsan. Ari nga ho palang manok na rin yung kal, kaya nga ho pala ay ating palalambutin at medyo makunat-kunat nga ho palang karne na rin. Umagang umaga pa nga lang ho dini, abay nag-ungkot na ho din yung tatay at nanay ko. Abay ganito naman ho talaga kapag nasa probinsya, hindi ho nawawala yung kwentuhan. Dahil piyesta nga ho pala din sa amin, ay busy-busy na nga ho pala magluto ang mga kapatid ko. Kahit nga ho pala kakaunti ang kanilang handa ay hindi ho pwedeng hindi sila maghahanda. At baka ho may dumating na bisita ay wala man lang silang maihain. Balik na nga ho pala tayo din sa aking niluluto. Dahil malambot na nga ho pala rin karne ng manok ay nagayat naman ho ng sibuyas na rin aking asawa. Tapos sinunod naman ho niya ang bawang. Maglalagay na nga ho pala tayo dyan ng mantika sa kawali at magigisa na nga ho pala tayo dyan ng bawang at sibuyas. Pinagsama ko na nga ho pala diyan. Kapag mabango na, maglalagay naman tayo dyan ng tomato sauce. Dahil malaki nga ho pala yung binili ng asawa ko ng tomato sauce ay kalahati nga ho pala ang nilagay ko diyan. Nang magisa-gisa nga ho pala natin dyan yung sauce, ilalagay na ho natin yung karneng manok, tapos maglalagay tayo dyan ng pampalasa ng reno, bell pepper at saka siling mahalang. Tapos maglalagay din tayo dyan ng powder na pangkaldereta. Tapos halu-haluin lang ho natin para magmix yung lasa at maglalagay tayo dyan ng oyster sauce at isusunod naman ho natin ilagay ang patatas. Hahaluin lang ho natin para ho mabilis maluto rin patatas. Tapos maglalagay naman ho tayo dyan ng pampalasa ng magic, paminta, umami, asin. Tapos maglalagay din tayo dyan ng ketchup. Halu-haluin lang ho natin para magmix yung lasa. Dahil kinuha na nga ho pala na may-ari yung tulyasian, nilipat ko nga ho pala din sa kaserola. Tapos nag-add din ho ako dyan ng kaunting tubig at naglagay ng siling mahalang. At makalipas ang ilang minuto, ari na nga ho, luto na yung ating kalderetang manok. Dahil luto na nga ho pala yung ating ulam, ay pwede na ho tayong kumain. Tara mga kalinggit, kain ho tayo din eh. At nagpunta nga rin ho pala din sa amin si Konsehal Buya at kasama nga ho pala niya yung napakaganda niyang jowa. Ay siya, hindi ko na ho babanggitin kung sino ho ari. Nagpakabit nga ho pala ako ng wifi din ho sa amin sa probinsya sa Balagbag, San Juan, Batangas. Converge nga ho pala yung aking pinakabit. Kaya nga ho pala ako'y nagpakabit para hindi na ho umalis yung aking mga anak din sa bahay. Tapos para ho masuportahan din ho ako ng aking mga kapatid at mga pamangkin sa aking pagbablog. Kung gusto nga ho pala nyo magpakabit ng wifi na Converge, ari nga ho pala yung kanilang agency na TechNet. Hawak nila ang buong Batangas at pwede nyo rin kontakin si Glaiza at ilalagay ko na lang ho sa comment section. Bye!